Maraming nagsisend sa atin ng mga five peso B S P series na year two thousand five. Uulitin ko po para po maunawaan ng marami. Ang year two thousand five po ay hindi ko po binibili. Ang binibili ko po ay yung year two thousand six na five peso B S P series. Yun po ang hard to find at pwede kong bilhin sa halagang two thousand hanggang two thousand five hundred. Yung sumunod po dito na taon, ang binibili ko po ay yung year two thousand six mga kat-, mga tol. Baka po iniisip nyo binibili ko rin po ang year two thousand five. Ito po ay common coin lamang at marami pa pong nagsisirculate nito sa ating sirkulasyon. Basta po yan ay year two thousand six, mag-message lamang po kayo dito sa ating F B page at bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang two thousand pesos ang bawat isa. Basta po tugma sa aking hinahanap na year two thousand six five peso B S P series. Ito pong kulay dilaw na five peso. Kaya po kung makakita po kayo ng year two thousand six, ay wag po kayo mahihiyang mag-message sa ating F B page at bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga ganitong klaseng five peso year two thousand six. Yun lamang po mga tol. Maraming maraming pong salamat.